Maraming maraming salamat po. At nakarating po kayo dito sa ating kaunting programa para po ay mapakilala at maipagmalaki po namin ang aming kandidato para sa Senado. Ay, ngunit palagay ko po, hindi pa po masyadong kailangan mangampanya dahil alam niyo naman po, kilala niyo naman po itong mga magagaling at magigiting na kandidato natin para sa susunod na halalan. At ako po ay napakadali pa para sa akin na mangampanya para sa ating mga kandidato dahil kilalang kilala naman, kung kikilatisin po natin, isa-isa yan, lahat po yan starring, ika nga, kung kumbaga sa sine, lahat po starring, hindi lang po yung ating mga superstar na mga artista, kung hindi lahat po ng kandidato para sa senador. Ay ngayon, itong mga magagaling na grupo na itong magaling na grupo na ito, pinagsama-sama po natin lahat po ng pinakamagaling at pinakamabuti at pinakamasipag na mga nagsiservisyo publiko sa lahat ng larangan ng politika ay nandito po sila. Kaya ako po ay napakapalad dahil naging madali po ang aking trabaho na maikampanya ang ating mga kandidato. Dahil po, napalad din ako dahil iniisip ko po kapag nahalal po lahat itong kandidato ng alyansa ay napakapalad ko bilang Pangulo na sila po ay aking kasama, sila po ay aking kabalikat sa dami ng ating gagawin. Nakita niyo naman po yung video, lahat ng malalaking programa, hindi lamang para sa Rizal, kundi hanggang sa buong Calabarzon po ay kasama po yan. Eh, para matapos po natin yung mahalagang programang yan, kailangan na kailangan ko ang tulong ng ating mga senador. Kaya po, nandyan, kailangan ko po sila, dapat mahalal talaga sa Senado. Madali naman po nga makita kung bakit dapat sila ay ilalagay natin sa Senado. Ang katotohanan, marami po sa kanila ay naging senador na. Naging senador na si Senator Cayetano. Naging senator na si Senator Lacson. Senator na si Senator Lapid. Senator Pacquiao, Senator Revilla. At napakagaling na Senate President dahil masasabi ko po yun dahil ako, nung senador po ako, siya po ang aming Senate President. At nakikita po naman natin na makikita po natin na napakagaling niyang humawak ng mga 24 na senador na nagtatalo, na nagdidebate, ay lagi niyang nahahanapan ng paraan upang kami magkasundo at maituloy namin ang trabaho na ibinigay ninyo sa amin nung kami ay nasa Senado. Kaya po, wala na pong, sanay na po sila gumawa ng batas. Alam na po nila ang patakbo sa Senado. Alam na po nila kung sino ang kailangan kausapin. Alam na po nila kung paano pabilisin ang trabaho ng gobyerno.
Ang kalahati naman po ng ating slate dito ay dumaan na po sa mababang kapulungan, sa House of Representatives, naging congressman po. Naging congressman po si Congressman Abalos. Naging congressman po Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kaya po, pag pinagsama-sama naman po ninyo, ay palagay ko, ako nga lagi kong iniisip, kung ako ay naging kandidato bilang senador at hindi ako kasama sa grupong ito, ay baka magdalawang isip ako, nalalabanan ko itong mga ito, mahirap talunin itong mga ito dahil sila po ay talaga piling-pili, sila po talaga ay may mahabang record sa pagtulong sa taong bayan. Apat naman po sa ating mga kandidato, apat naman po sa kanila ay humawak ng itinatawag cabinet position. Bale, sila ay kasama sa kabinete. Unang-una dyan. Alam niyo po, nung bago akong upo bilang Pangulo, eh, kailangan ko mag-appoint ng mga iba't ibang opisyal, mga kalihim ng mga lalaking departamento. Isa doon ay ang Department of Interior and Local Government. Eh, iniisip ko, sino ang kilala ko? Kaninong pangalan ang naririnig ko kapag pinag-uusapan ang mga issue tungkol sa local government? Dahil napakahalaga ang national government at saka ang local government ay magkasama, laging magkasama, laging nagtutulungan. Kung hindi po, napakahirap pababain ang programa ng national government. Eh, may kilala po ako na naging mayor ng Mandaluyong at kinilala po bilang mayor dahil marami siyang natanggap na premyo. Yan po ay ang naging secretary ng DILG, Secretary Benhur Abalos. Si Senator Tolentino naman, si Tol, siya po ay bago pa siya naging senador, siya ay nasa MMDA, Metro Manila Development Authority po. Napakahirap na problema, napakahirap na trabaho po yan. Dahil siya, lahat po ng proyekto ng MMDA, nakasakop po lahat ng bayan, lahat ng lungsod ng Metro Manila. Kaya kailangan niya i-coordinate lahat po yan. Ngunit kayang-kaya niyang ginawa. At nakita naman natin maraming pagbabago ang nangyari nung siya ay namumuno ng MMDA, si Senator Tol Tolentino. At saka Senator Tolentino po, ito lagi kong binabanggit para maunawaan ninyo kung gaano niya kamahal ang kanyang kababayan. Si Senator Tolentino po, nung panahon, pagkatapos lamang ng Yolanda, andun po kami sa Tacloban. Sa Leyte, umiikot po kami hanggang Samar. Ay talagang nagmamakaawa po kami sa national government noon na magpadala ng tulong, magpadala ng relief good, magpadala ng mga heavy equipment para maisaayos namin, mahukay na namin, yung baka sakaling may survivor pa.
Ang una pong dumating na ahensya doon sa Tacloban, ang gulat po namin ay ang MMDA kasama si Senator Tolentino ang unang nagdala ng heavy equipment doon sa Tacloban. Napabilis po ang trabaho. Marami po kaming nasalba dahil sa kanyang ginawa. Andyan din po na humawak ng, sabi ko nga, ito, isa pa to. Ay, sinasabi ko, nung umupo ako, kako, DSWD, kailangan lagyan natin ng magaling na sekretarya yan. Dahil maraming gagawin, tutulong talaga sa mga tauhan, sa mga kababayan natin to pagka may pangangailangan. At iniisip ko, sino ang kilala ko na isang tao na buong araw at kuminsan buong gabi ay talagang ang buhay niya ay tinayanan niya upang tumulong sa taong bayan. At sino ba? Ay yun lamang na isang tao na isa, yan lamang ang iniisip kung paano tulungan, lalo na hindi yung mga mayayaman, hindi yung mga sikat, kung hindi yung mga maliliit, yung mga mahihirap, yung mga nangangailangan ng tulong. At sino pa? At kundi si Secretary Erwin Tulfo ng Department of Social Welfare Development. Kasama din po dyan si Senator Ping Lacson. Si Senator Ping Lacson po ay naging Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery. Yung ahensya po niya ang namamahala para sa pagpaayos ng Region 8 dahil ng pagkatama ng Bagyong Yolanda. At dinala po niya lahat ng kanyang galing, lahat ng kanyang kakayahan upang magpatayo ng bahay, upang maglagay ng mga water system, upang ayusin ang mga nasira para tulungan ang mga nasalanta, para matulungan ang mga biktima ng Yolanda. Yan po ay ang kanyang ginawa. Kaya kundi po sa kanya, hindi po nakarecover yung aming probinsya, hindi po nakarecover ang mga komunidad sa region. Mataas ang approval rating ng pulis sa buong Pilipinas. Kaya naman po ay makikita po natin, leader po yan. Talagang marunong humawak ng tao, marunong gumawa ng trabaho. At masalimuot po yung baho. At masalimuot po yung problema, ang trabaho ng Chief PNP. At isipin ninyo, libo-libo ang kapulisan ay nahawakan niya ng mabuti at marami pong natulungan kababayan natin.